Hello mga buddy! I-share ko lang kung paano makarating sa NAIA Terminal 2 kapag sasakay ng LRT 1, lalo na kung galing naman kayo sa bandang north. Mas makakatipid ito kumpara sa pag-grab o taxi na medyo may kamahalan. First time ko nga palang makapunta sa Terminal 2 kasi usually nasa Terminal 3 o 4 ang aking flight. Pero dahil sa nagkaroon ng reassignment, lahat ng mga domestic flights except Cebu Pacific ay sa Terminal 2 na. Airasia nga pala ang airline ko papuntang Cebu at Philippine Airlines naman pauwi, kaya parehong nasa Terminal 2 ang punta at dating ko. Kapag nakasakay na kayo ng LRT, baba lang kayo sa Baclaran Station. Pagkababa, dumiretso lang at makikita nyo ang police station. Tapos tuloy-tuloy lang ang paglakad hanggang sa makita nyo ang McDo. Tatawid at may makikita kayong Chowking sa kabilang side. Malapit na roon ang stopover ng sakayan ng mga modern jeep papuntang NAIA Terminal 1 at 2. Nakakatuwa kasi 15 pesos lang ang pamasahe. Pagkababa nyo, konting lakad na lang papasok sa departure area ng Terminal 2. Dahil Airasia ako, dito ako sasakay ng escalator at makikita nyo ang Airasia office. Diretso lang hanggang sa makita nyo ang entrance ng boarding area. Kung hindi pa kayo nakakapag-online check-in at kayo ay mayroong ipapa-check na baggage, pumunta muna kayo rito. Pagkatapos, maaari nang dumaan sa x-ray area papasok doon sa mga boarding gates. Ganito po ang itsura sa loob ng Terminal 2 sa mga boarding gates. Mas malaki ito ng kaunti at mas maaliwalas kumpara sa Terminal 4. Pero syempre, wala pa rin katalo sa Terminal 3. At mas maunawaan naman natin kasi dito ay puro sa domestic flights lang naman. Yung mga comfort room, medyo maliit, pero marami pa rin mga comfort rooms kayong makikita rito. Sa labas ng CR, mayroong water refilling station at may mga charging stations din. Ayan, so maghihintay na lang ako dito sa boarding gate number 18. Hanggang dito na lang, paalam at safe travel sa inyo mga buddy.